Papaano nga ba natin papalitan ang kulay ng langit sa ating mga video o picture gamit ang CapCut? I-open po natin ang CapCut at select new project. I-select po natin dito yung gusto nating maging kalabasan o kulay ng ating original picture o video. Dito ay pindutin natin yung overlay, add overlay, at i-select po natin yung video o photo ng gusto nating baguhin ang background niyang langit. Select add, at dapat po makover po niya yung buong display. I-adjust po ninyo yan. At dapat po yung overlay at yung display ay parehas po ng haba. So i-adjust po ninyo. Pagkatapos po niyan, habang nakaklik po kayo sa overlay ay hanapin po ninyo yung cutout. Customize cutout at pindutin po ninyo yung brush. Dito ay i-cover po natin ang lahat maliban po sa sky. Dapat ayusin po natin ang pag-cover para maganda po ang kakalabasan. I-brush po natin ang lahat. Pag okay na po, click lang po natin yung check at i-preview po natin. So ganyan na po, napalitan na po yung ating sky. Naging mas maganda at kaakit-akit na po yung ating mga video or picture. Kung may natutunan po kayo, please follow and share. Thank you very much.